Hi guys! For today's video, nakaigay na po ang person. Nakakos ako sa na guys. Uh, Naglingkod na ako dito guys. Kaya ba? Kapo oh yung kayo guys. Masukat ang akong pagalian oh guys. Pero abanta yun na han. Ang kanta. Kaya mo man itong disamblan. Ano lang yung nangyahan ng Agwanta ta, ta. Kaya ang tao nga nangyahan na ng kwarta kung naay pag naay kapag-agwan. Diba? Ay. Long na dyan ako mata, guys. Kaya talag sa radyo ko mga ka-ondari. Ah. Pero kapalo pa mo, guys. Kanihan, bunta. Ano, tali-tali dyan ah. ko takang Bahala sila mga suko sila. Kung dyan, technique na lang dyan ko maayo dali, guys. Amo-amo. Ito okay, ano, ang dali ko mo technique kung maayo, guys kubos ra pa minti akong kaunong diri ah. Kubos ang tawag silang pan nila diri ah. Ako yung nga parang murap parehas ato ka basa pinas pero kuan lagi nang dili kaya sa akong kutu-kutu oy nga pan. Oo, makawala o kagutom. Pero tatawad, mangita dyo. Mangita dyo kaon sa kutu. Ano nang, nang sige lang yapon. Basta makakuan ah, lang dito. Hindi kayo mga suldo lang yung di kudiri, guys. Ako yung testingan ako, amo. Wala akong mga -ka kuhistorya kasi hindi baka sa akong suldo. Bang, may mga testingan ako sa ringon. Karamahuman ko niya ang suldohan. Kung palitan ba ko niya yung kukalingan akong bukas. Kaya hindi, hindi. Masaper na lang kukupalit palito bukas. kasi actually, guys, naay bukas nila dila. Ah, sa ilahang putanganan. Di man nilagin na palungpap. Di eh, actually, hindi naman po nila. Ginalong ang para sila, ha? Waiter, waiter lang ba? O, nasilhi kayo. Kung magluto-luto. Pero, guys, bawal mong mangawat, no? Mangawat, mga guys. Na, kanawa, ha? Ako yun ng gitaguan diri, guys. Para may makakita akong amo. Okay, now. Sila lalong sa lamisa, guys. Ito, anak ko, guys. Ang suran, guys. O, nangawat, radyo, kubista, mapanit. Akong linig sa microwave ganiha man anak, naglungag taong ko guys dali dali wala yung takloban guys ha kay kapalo na baya mo tina tina ra. di so baya kayo ning ay yun ako sa so, ato sa so, pinas prisuhon yun ta dali adi na sila ka Kaya kay kulang sila pa ka um na to para dili mahala na wow ta yeah. guys na gabat ta sa ko guys actually guys mamanaw no, ka um Nakataon ko. Pati man, lang sa, ba nang tila? Isigital na sa kong ba? Sa tenan. Pero di man dalo sila madam. Pero mo lang kayo. Muli kayo lang ko ba? Sa istorya. Okay. Di sabi ni mga Pinay. Pagbasa kita ng istorya. Madam <laughs> <laughs> dami no. Madam dami. Karon guys, mura to guys. Daghan kayo yung salamat sa inyong pagsubay sa mga videos. Naot kong na more more blessings, more comes sa inyo ha. Good health everybody. Ayaw kalimutan po.